United O F W Charity Group.
Muna nga ako nagpasalamat ko nga bisan pa man sa inani ako kahimtang inyo akong gitabangan. Mga ako nagpasalamat ko ninyo bisan pa man wala ko kaila ninyo, pero ang Ginoo nakaila sa inyo ha. Nga naghatag ka mong tabang, naghatag mong tabang nako. Mga salamat kaayo labaw sa tanan ninyo sa imuha. Salamat jud kaayo.
Mm. Wala.
Nakagangan? Wala. Lapin lang.
Five, six, four. Isa. One twenty O, isa lang.
Isa lang. three hundred eleven. Tanan.
Butangin po ka ay ta.
Unsa pa resibo pud ka?
Aw. Wala ko ba?
Oh.
Dito sa tawag ito kapit.
Tanay mo ka lugar. Kani di ay.
Ayo.
May gabi.
Okay.
May gabi.
Ay, ging, dali, ging. Dali, dali. Saba ko. Dali, ging, sulod, ging.
Kumusta man?
Okay, mo pa'y pagkawa na mag-dressing.
Ay, nang ano, dressing.
Mo na. Karon pa yun. Dali, sulod. Dali. Mo pa pagkawa na mag-dressing yun.
Kumusta naman eh?
Okay na, yun. Di naman siya kay naa naman gud siya eh. Kanang kanang kuan naa na siya unod ng tubo.
Ah, maayo kay kuan.
Mm, kay naa man gud to'y kuan Domingo ni siya operahan nya. Ah, Domingo alas diyes so nakabalik ko sa akong higdaanan kuan alas dos nas kadlawon.
Sige, ay mag ano, magtagalog na lang ako. Kanang na, ah, kailan nagsimula na na ano yung paa mo? Sa
Adto ako September pa ni nya gidagan siya duha ka semana usa duha dagan sa doktor.
Ay, anong pakiramdam mo nung na ano mo yung paa mo?
Is mm, sakit gyud.
Masakit? Tapos, ah,
Mm. Nadaot siya sa hampo.
ah, i- iduol iduol
Mm. Nadaot siya sa hampo na anak magani da anak magani sila nga ngano daw nagpadala ko sa hampo. Mao gyud siya nalata.
Yung mga mga dahon, tapos ano, ano, anong mga dahon?
Agbati.
Ah, pero hindi pa, hindi mo, hindi ka pa na, ano, nagpunta ng doktor.
Kato bitaw, kato bitaw hindi.
Ay, hindi mo pa alam yun. Anong akala mo? Ano lang?
Walang murag oh, murag hubag. Ako ang ako ang pakiramdam hubag lang gyud siya kay giadto pa biya nako ni sa dakong center no sa Compostela nya giresetahan ko.
Ah, mm, mm.
Nya kadugayan akong inom sa tambal kay mosakit naman akong lugar tungod sa kapait.
Ah,
Hmm, tungod sa kapait wa pa gani ko mahurot.
tapos,
Gani. Mao to nga mao na to sila sa Inday mo nakakuan sa ako diri nga mura daw lain na lagi daw kaayo akong kuan mao to nga si in, si Inday jud nakadala nako dito sa Metodista.
si, si Inday Pedro.
Si Inday jud nakadala nako dito.
Mm.
Mao to nga pagtan-aw kuan naman gid siya uy kanang lata na gid siya diri. Mailog gid siya tan-awon niya. Mao to nga naingon ang doktor nga okay ba ka nga i-admit? Ay ko nga kung pwede magpa-admit magpa-admit ko. Di gyud ni siya pwede nga dili operahan. Mao to nya Huwebes na admit ko.
Oo, oo.
Nidagan pa jud upat ka adlaw usa pa gyud ko na operahan kay Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo. Gaagwanta pa gyud ko sa kasakit katigyon pagkasakitan.
Bakit daw? Bakit eh, tagal mo na operahan? Naghihingi pa yung ano ang doktor ng
Tungod sa kadagha kuan kanang X-ray.
ah.
X-ray ba ya jud kano usa ka i kuan operahan kana.
So, inantay pa yung x-ray na ano ba yung resulta bago pa inoperahan.
Oh. Oh. Naghulat pa jud kog X-ray.
Mm.
Mao to nga kuan gilaming ko.
Mm.
Ako uy kaagwanta jud ko sa kagutom kay gilaming ko Domingo ug udto. Og buntag gilaming nako wa nay tubig, wa nay kaunay. Kay pagkagabi lagi to, pagkagabi operahan na. Mao na to na operahan. Mao to eh, kita ta kita kita na ko. Kita jud kaayo siya.
Mm.
Ay makuha dito kanang mga lata gani nga mga unod.
Oo.
Sabi niya, ah, matagal na yung ano, sakit niya, mga apat na taon daw. Nung una, akala nila simpleng ano lang, simpleng pamaga. Tapos, ang daming nagsabi, tapalan mo ng ano, mga dahon. Tinatapalan lang nila dahon ng alugbati, ganyan. Hanggang lumala, lumala. Nagpunta na sila ng center.
Ah, binigyan sila ng gamot sa center. Pero katagalan ng pag-inom niya ng gamot is sumikip yung dibdib niya. Tapos may nakapagsabi sa kanila sa ah, kapitbahay na punta na kayo agad ng ospital. Kaya doon nag, nakapunta sila ng ospital, ah, apat na araw bago nakuha yung nalanta na balat niya kasi inantay pa yung ang dami daw mga ano, daming x-ray na ginanap sa ano niya, sa paa niya. Kaya apat na araw daw nagtiis siya ang sakit kasi inantay pa yung x-ray kung anong resulta. Kaya pagka ano, pagka lipas ng apat na araw, naoperahan na yung kinuha na yung ano, yung balat niya na nalanta na. Yun nga, na, yun na, nakita na yung buto niya sa kanyang paa. At naka, na-admit siya doon.
Gani balik pa gani jud ni kay temporary pa baya jud ning ako ang pagawas no, dili baya jud ingon nga.
Ah, so bukas, ano, schedule niyo sa ano, balik kayo doon sa ospital.
Oh, oh balik mi og magbuntag. Ba- Balik na pud mi og magbuntag, wala wa po ko wa po ko kabalo kung ma-admit kung dili.
So admit na, admit ka.
Kay tan-awon pa baya ni sa doktor no kung kinahanglan ba ni admit o dili.
Mm.
Mm, mao gani nga gidresingan daan namo karon gabii. Gahapon pud gidresingan nako ni Miyerkules pud gabii. Nya karon pod para nga iniglakaw na mo ugma murag hinlo siya daan. Oh, wala man siya kuan, dili man siya baho.
Mm.
Kanang naa lang gani ang iya lang ganing mogawas nga tubig, motoy murag kanang silbi murag lansa siya ba. Oh, pero sa ngalan nga baho gid siya wala.
Mm.
Wala.
Wala, hindi, hindi siya nagbabaho.
Mm, wala. Pero okay naman siya.
So yan, ano pakiramdam ngayon, hindi siya masakit.
Oh, dili kanang basta mahinluan siya, dili gid siya wala jud koy bation nga sakit basta mahinluan siya. Pero kung kanang karon niya ugma maabutan pa jud hapon o diya na siya mag magngulngol madresingan.
Ah, kung hindi siya, hindi siya maano, hindi siya madressingan, o sumakit siya.
Mm. Mm, magngulngol siya nya hapdos unya kay naa man po'y gireseta sa doktor nga para sa ngulngol. Moinom pud ko ato.
Ano daw, ano daw yung sakit mo? Ano, ano daw yan?
Diabetes.
Kaya yun, bukas ang ano nila, kinabukasan daw, ah, ang balik nila sa ospital. Parang temporary lang daw yung paglabas nila. At saka hindi niya alam na ah, pagbalik nila doon, eh parang hindi pa siya sinasabihan ng doktor na puputulin yung paa niya. Pero hindi din niya alam na pagbalik nila ay ma-admit ba siya or palabasan sila ng doktor. Hindi pa nila alam. Kaya nung nilinis, nilinis nila kasi daw pagpunta doon, ano na, malinis na. Tsaka sumakit daw yun kapag hindi linisan. Kaya Nilinis nila. Pagdating namin, malinis na, naka-plaster na. Kaya schedule nila kinabukasan. Kaya gabi kami pumunta kasi aalis sila kinabukasan. Yun ang ano, yun ang ano niya. Tapos, diabetic talaga sakit niya.
Ko adyo ganing abot sa four hundred one.
Okay, si George.
Mm. four hundred one, three hundred seven, two hundred seven, hangtod nag one hundred siya kapin adtong Biyernes kasa wala pa mulinog buntag gikuhaan kog dugo.
Mm. Asa ka, asaan ka nag-ano? Doon pa.
Dito sa oh dito pa sa ospital.
Doon ka pa sa ospital.
Oh, buntag gikuhaan kog dugo. Kuha nang ninety-one na lang. Oh, mm, nya.
Ah, okay na yun, ninety-one.
I-divide sa i-divide to siya sa eighteen, ang ako ato five point zero.
Oh, okay na yun.
Oh, gibawal, dahil gibawal.
Oo, marami bawal.
Pan okay lang gani unta ging kung wala gibala, gibawal ang kanang kaning gatas, gibawal ang gatas.
Bawal, bawal ang gatas, oo.
Oo.
Pwede ka sa kape, pero black.
Nya
I-black nimo.
kanang steak.
Oo, kan akong kape nga, wala, dili siya three in one.
O gani steak gani nga kape.
Mm, mm, kana, pwede ka.
Wala lagi asukaray.
Oh, wala, ah, hindi ka mag-asukal. Yung ganyan na ulam yun, yan pwede. Bawal sa'yo yan.
Mm.
Yung mga processed foods, bawal.
Mga mga kuan lagi mga pinirito.
Mm, bawal.
Ako adjud ging
Hindi, pwede ka prito pero yung mga gulay, kalabasa pwede ka. Mga gulay pwede ka.
mm.
Oh, nag-search talaga ako sa ano, oh, yung kung anong pwedeng gulay, kangkong pwede.
Mga kuan lagi. Mm.
Pero sa mga processed foods, hindi yan pwede.
Mm.
Yung sardinas, hindi yan pwede.
Oh, dili bitaw di ay pwede ang sardinas kay pati baya jud akong pagkadalo ang sardinas no sa wala pa ni siya nabikil.
Mm, dili na pwede. Oh.
Hmm. Pati jud akong pagkadalo ang sardinas.
Mm, yan na. Eh, hirap, hirap gamutin. Hindi, hirap gamutin ang diabetic.
Diabetes.
Mm. Tapos sa sa pagkain.
Mm.
Susunod ako na ano kay George. Sa nag ano ako ba nag ano si hindi ko alam. Tapos yung kahapon nag ano kami ni Inday, kausap kami ni Inday. Ay, yung sa ano doon ngay, noong Martes.
Mm.
Sabi niya nagka ano talaga si ano si Bikbik. Ha? So nag, nag pinapakita niya yung picture.
Mm.
Hala, ba't ganyan ang ano? Tapos ayun na, nag ano ako sa grupo ko. Ah, hello, shout out pala sa United O F W Charity Group. Andito na ako. Ah, kay Bikbik yung picture na pinapakita ko sa inyo, andito na siya. Kaso lang pagdating namin, ginabihan kasi kami kasi nag-ano pa ako, nagbilad pa ako ng palay. Ginabihan kami pagdating namin dito, ayun na, tapos na siya nag-dressing sa kanyang sugat. Hindi namin naabutan. Pero okay lang. Kasi napakita na ko naman sa inyo na yung sugat niya. Ah, may pinaabot kasi ako ang inatasan sa, may grupo kasi ako, charity sa YouTube.
Mm. Mm.
Ah, ako ang inatasan nila na maghanap ng matulungan dito. Tapos ikaw ang ikaw ang napili ko na tulungan namin. Pinasa ko sa grupo namin yung ah, picture mo. Ayun, uh, ina, inatasan nila ako na puntahan niyo siya, bigyan niyo siya ng ano, Ah, konting tulong, konti lang, pero ma malaki na itong maitulong sa iyo. Ah, may ano, may groceries ako na dala. Kunin mo muna.
Natusok ra gud siya gini.
Ay, ano lang?
Hmm, kini oh. Gamay ra gyud siya igo ra nakadulog sa ulod niya gipagpagpala.
Anong, anong naka, ano, anong nakatusok?
Oo.
Ay, ganun.
Nakadulog siya sa akong diabetes.
Okay, may ano ka, mala, mataas na yung sugar mo.
Siguro.
Oo, mataas na yun.
Panos.
Ang na,
Pero ako kaning akong diabetes jud dugay na ni moingon ka anig na ana niya sa four years. Dugay na gyud ni siya ging.
ah, four years na.
Dugay. Oh, four years na ni ging.
Pero anong, anong pakiramdam mo na nagka, pero kailan mo nalaman na may diabetes ka na?
Kanang kapakuha pa kog dugo dito sa daan nga center.
Ah, mm.
Oo. Nya hangtod ato wala na ko nakapam wala na ko nakapamonitor kay dili lagi ko gusto nga kanang kanang ibawal gani ang akong kaunon ibawal o kay mosamot man jud kog kaniwang no kung ibawal.
Mm. Oo. Ay, ay, ano talaga, Bek, ah, kapag may diabetes ka, papayat talaga ha.
Oh.
Oo, papayat ka.
Mm.
Isa rin daw dahilan kung bakit hindi niya dinala agad sa ospital yung dinaramdam niya. Kasi ayaw niya, ayaw niya na pigilan siya sa pagkain, ayaw niya i-control yung pagkain niya kasi daw papayat siya. Pero ganun pa rin, kahit hindi niya, hindi siya nagpunta agad ng ospital ay pumayat talaga siya kasi iba kasi ang sakit na diabetic, papayat ka talaga. Kaya nung ano na, na tinatapal-tapalan lang yung akala nila na simpleng pamaga lang, ayun, uh, hindi naman daw nangamoy, pero yung mga tubig na lumabas, ayun ang nangamoy, kaya nagpursige na silang magpunta ng ospital.
Mm.
Oo.
Ito oh, may ano, groceries. Hindi ako naggrocery ng ano kasi naisip ko ba sa asawa ko na maraming bawal. Mga sardinas, hindi ako nagbili ng sardinas kasi bawal.
Mm. Mm.
Ang binili ko lang, may ano dito, biscuit lang at saka kape.
Oh.
Walang asukal kasi alam ko naman na hindi pwede sa'yo ang asukal.
Mm. Oh, jud. Oh, tinuod jud.
Itlog, pwede sa'yo ang itlog.
Mm.
Kaya itlog na lang binili ko at saka bigas.
Mm. Tinuod jud.
Ito.
Wala jud asukaray tinuora.
Mm.
Higop tag kape ani nga walay asukaray tinuora jud.
Oh, mag-ano ka na, mag, mag, mag-ano ka na sa, kailangan, kailangan na anuhin mo yung sarili mo na,
Mm. Bitaw. Ako ra man gyud makatabang sa akong kaugalingon.
oo, ikaw lang.
Oo,
Oh, ako ra gyud makatabang
Oo.
makatambal sa imong kaugalingon.
sa akong kaugalingon niya. Murag ako ra po'y makatambal ba nga kanang i-control nako akong kaon.
Kailangan control talaga, oo.
Mm, kontrol akong kaon maski magmais tuod ako ang gikaon pero i-control gyapon na.
Kahit, kahit mais, wag mong, ka, ay, hindi pwede na, ay mais pwede, isang, isang plato ang kainan, hindi pwede.
Mm, mao jud. Mm.
Oo, hindi pwede.
Ako gyud tinuora
Kahit kunti lang.
Pwede gagmay,
kay ako ra gyud
Mm.
tutaod gagmay,
makaayo aning ako ang sakit.
Mm, tinuod.
tutaod gagmay.
Mm.
Ako ra gyud makaayo aning akong sakit mo ni nga didto mga kauban ako didto sa ospital. Miingon si Jing, uy siya og kakauban ni, gainom og coke. Ko pasagdahin man gud na.
Oh, oh. Hayaan mo sila na ganyan, oh.
Pasagdahin.
Siguro marami silang pera. Kasi,
Diabetes po siya.
Diabetes pod.
ay, hindi yan pwede. Ang dami.
Kung inani nga naa tay balatian nga inaani kita ra gyud makaayo sa atong kaugalingon.
Oo.
Mao jud.
Tsaka may ano pa, may pinaabot pa ang grupo para sa ano, may cash, para maibili mo yung gamot mo.
Kita ra jud.
Ito, tatlong libo. Ito lang, konti lang to kasi ano, maliit na ano pa kami, maliit na charity.
Ay kadako na kaayo lang tabang.
Kaya ito lang muna, ito ang maano namin, ito lang kaya namin sa iyo na ibigay namin sa iyo kasi naawa siya, naawa sila sa iyo na ano yung paa mo. Kaya sabi nila, ibigay mo yung ano, ibigay mo yung cash assistance para makabili siya ng gamot niya.
Ay salamat kaayo. Dako na kaayo lang tabang namo Jing. Salamat.
At dito bumuhos ang kanyang luha. Hindi niya napigilang umiyak. Hindi niya akalain na may tutulong pala sa kanila sa kabila ng ilang sa kanilang kahirapan. Tricycle driver lang yung asawa niya kaya laking papasalamat niya kasi kinabukasan punta ulit sila ng ospital at hindi niya alam kung, kung makauwi ba sila o ma-admit sila, kaya nagpapasalamat siya.
Salamat kaayo ha.
Mm.
Salamat jud.
Walang problema.
Dako na kaayo katabang na.
Oo.
Dako na kaayo katabang nako. Salamat kaayo.
Mm. So, anong masasabi mo sa United O F W Charity Group?
Muna nga ako nagpasalamat ko. Nga bisan pa man sa inani akong kahimtang inyo akong gitabangan. Mga ako nagpasalamat ko ninyo bisan pa man wala ko kaila ninyo pero ang Ginoo nakaila sa inyo ha. Nga naghatag ka mog tabang, naghatag mog tabang nako. Salamat kaayo labaw sa tanan ninyo sa imuha.
Mm.
Salamat jud kaayo.
Kasi ang ano namin, goal kasi namin, uh, tutulong kami sa mga talagang nangangailangan. Uh, konti pa kami na ano, grupo, konti lang ang charity namin kaya uh, hindi malaki hindi malaki yung tulong namin pero ano man no, makatulong na yan sa iyo kahit ganyan na kaliit.
Ah, dako na kaayo ning tabang nako King. Dako na jud kaayo ning tabang. Mao nga dako jud ko kaayo pasalamat ilabi na gyud sa inyo sa imong mga kagrupo. Nga, nga salamat jud kaayo. Salamat jud kaayo sa inyo ha.
Mm.
Ito na po, mga kababayan, na naibigay ko na po sa kanya ang tulong, tulong natin sa kanya. Ito may bigas at saka hindi ako namili ng maraming ano grocery kasi alam ko naman ang isang diabetic na ano lang ang kakainin. Uh, tapos ginabihan pa kami. Bibili sana ako ng mga gulay na pwede niyang kainin, ikaso gabi na. Kaya ito na lang binili ko sa kanya para may, may ano siya kasi bukas, papunta sila ng ospital bukas, hindi nila alam na baka ma-admit siya, anong sabi ng doktor o i-admit ko siya o hindi. Nagbili na lang ako, baka ma-admit siya, may maano siya, makain-kain siya na biscuit, saka may itlog. Ito lang ang ano ko. Binilhan ko siya ng itlog kasi alam ko naman na ang itlog ay pwede sa diabetic. Tsaka may kape. At ito naman ang bigas. Wala na. Dasal lang, dasal lang talaga. Magpakatatag ka.
Bitaw, kuan lang ni subok ra ni.
Pag, oo, pagsubok lang yan. Hindi naman, hindi man pwede tayo na tayo mga tao na walang pagsubok.
Naa man jud tay naa man jud tay mga
Talagang susubukan tayo ni Lord kung saan tayo, ano, kaya tayo matatag.
ang Ginoo jud.
Mm-mm. Dasal lang.
Salamat kaayo.
At saka ano, hindi na kami magtagal kasi gabi na. Ito na po yung ano, naibigay ko na po sa kanya ang tulong. Maraming salamat po sa mga sponsor. Hindi na kami magtagal, Beck.
Salamat ninyo.
Salamat ninyo. Salamat gid kaayo. Dako na kaayo tabang nako. Salamat jud.
Mm.
O sige ging. Salamat kaayo.
Sige. Mm.